So, hello, good evening everyone. So, nandito tayo mga idol sa rooftop ngayon. Uh, shout out sa buong bansa sa ating live ngayon. So, shout out sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ayun mga idol, nandito tayo. Uh, sana ay so, shout out sa inyong lahat mga idol. Good evening. So, naririnig ba tayo mga idol? Or baka sira itong aking headset mga idol. So, so ayun mga idol, nandito tayo sa rooftop at napakaliwanag ng buwan. So, shout out sa inyong lahat, sa mga supporters ni uh, Pangulong Rodrigo Duterte. So mga idol, shout out sa lahat ng mga Solid Duterte. Shout out sa lahat ng mga nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mga idol. So, alam natin mga idol na si Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang napakabait at talagang nagmamahal sa bayan. Buong bansa ngayon mga idol nanonood kay Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit mga idol? Bakit ginawa nila ngayon na uh, hinuli nila si Pangulong Rodrigo Duterte? Bakit nila ginawa? Para matrigger ang mga taong bayan mga idol. Para matrigger ang mga taong bayan na uh, magalit ang mga taong bayan, para makagawa ng mga taong bayan na hindi maganda, para makagawa ng mga taong bayan na uh, mag-martial law. So yan ang idol ang hindi dapat mangyari dahil ay may eleksyon pa sa susunod na taon para sa presidente. Kaya hindi na nagtago mga idol si Pangulong Rodrigo Duterte dahil alam ni Pangulong Rodrigo Duterte na yung ginawa nila ay hindi tama. Hindi tama mga idol yung ginawa.
Kaya maraming taong bayan nagagalit na sana mga taong bayan ay sana ay huwag kayong magalit. Huwag tayong gumawa ng hindi maganda. Huwag tayong gumawa na hindi maganda dahil ay, ay baka magmarsyalo ang mga bangag, makadeclare. Uh, gusto kasi nila mga idol na magkagulo ang mga tao. Gusto kasi nila magkagulo ang mga tao para uh, ma-declare ang martial law. Magalit ang mga taong bayan. So may rason sila mga idol na mag-declare sila ng martial law. Kaya yun mga idol, na sana mga taong bayan mag-relax lang, relax lang mga idol. Relax, relax lang tayo. Uh, alam natin na hindi pabayaan si Pangulong Rodrigo Duterte dahil tama naman yung mga ginagawa niya para sa ating bayan. Tama naman mga idol na nilinis niya ang ating bansa noon. Napakaraming mga droga, mga adik. So yun mga idol ay pinapanood ngayon ng buong bansa. Pinapanood ngayon buong bansa si Pangulong Rodrigo Duterte dahil siya lang ang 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 talagang nag uh, pangulo na gumawa noon na para sa uh, drugs. Siya lang talaga ang gumawa para isulong ang war on drugs. Maraming mga bansa ngayon na uh, talagang salute kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya yun mga idol, yung ginawa nila ay hindi naman talaga maganda. Alam naman ng mga taong bayan mga idol na hindi talaga maganda yung ginagawa nila na paghuli. Hindi naman yung tama. Kaya sana mga kababayan ay huwag tayong magalit. Dahil baka mag-martial law mga bangag mga idol ay yun ang yun ang hindi natin gagawin dahil baka mga bangag makadeclare ng martial law, uh, ma-extend na naman ang eleksyon sa presidente. Kasi sa sunod na mga eleksyon mga idol, hindi na talaga yan mananalo yung mga Marcos. Wala na talaga yan. Dahil yung ginawa kay Pangulong Rodrigo Duterte, ang mga taong bayan mas lalo na mas lalo nang nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil kitang-kita naman yung ginagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa ating bayan. Alam naman ng alam naman ng mga taong bayan. Kaya nagsak nagsakripisyo mga idol si Pangulong Rodrigo Duterte. Aeroplano mga idol, oh. So ayun mga idol. Dahil ang mga taong bayan ngayon mga idol ay talagang galit na galit. No, galit na galit mga taong bayan ngayon. Diyan natin makikita mga idol ang pagmamahal ng mga taong bayan kay Pangulong Rodrigo Duterte. Talagang kitang-kita natin kung gaano kamahal si Pangulong Rodrigo Duterte mga idol. Talagang mahal na mahal. Ika mga idol. Talaga mga idol, diyan natin makikita na talagang mahal, mahal, mahal na mahal ng mga taong bayan si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil alam na ng mga taong bayan kung bakit, ha, kung bakit ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte noon. Dahil napakaraming mga adik sa ating bansa mga idol. Sobrang napakadami ang mga adik. Kaya yun mga idol, no. Dito tayo. Side view tayo mga idol. Para makita niyo ang view. Ah, napakagandang view. Naririnig niyo ba mga idol? Naririnig niyo ba mga idol ang ating boses? Ha? Napakaganda yung ulan mga idol. So mga idol, talagang hindi maganda ang paghuli nila kay Pangulong Rodrigo Duterte ay walang due process. Ano ba yan mga idol, no? Kaya nakakalungkot. Sana mga taong bayan ay uh, huwag tayong gumawa ng marahas. Magdasal lang tayo na sana si Pangulong Rodrigo Duterte ay makabalik, makabalik dito sa ating bansa. Na sana ay uh, makabalik na ligtas.
Alam niyo mga idol, si Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang siya ang bayani sa ating bansa ngayon. Bayani siya mga idol. Bayani talaga si Pangulong Rodrigo Duterte dahil uh, bakit natin naging bayani si Pangulong Rodrigo Duterte? Dahil siya mga idol ay uh, binuhis niya ang kanyang buhay para sa mga taong bayan. Binuhis niya ang buhay para sa mga taong bayan para linisin ang mga adik, mga drugs. Kaya yun mga idol, no? Grabe. Grabe si Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang uh, napakatapang si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kanyang tapang talagang uh, binuhis niya sa mga taong bayan na protektahan. Dahil walang makagawa mga idol. Ngayon lang tayo nakaranas na presidente na talagang napakatapang. Ginamit niya ang tapang niya para sa mga taong bayan na protektahan. So, grabe mga idol. Ah, hindi talaga, kaya maraming mga uh, sumasaludo ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ibang bansa. Maraming uh, sumasaludo sa kanya, sa kanyang sa kanyang ginawa, sa kanyang ginawa para linisin ang mga drugs, linisin ang mga adik. So yun mga idol, grabe, napakagaling ni Pangulong Rodrigo Duterte. So ngayon, nandoon siya sa ibang bansa, nililitis siya sa I C C. So sana mga idol, uh, matauhan din mga, mga taga-I C C na ang ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte ay para uh, sa mga taong bayan na protektahan. So hindi naman masama yan mga idol. Talagang tama naman yung ginawa niya. Akalain mo mga idol, mga drugs yan. Mga drugs yan mga idol. Drugs. Kaya tama lang yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming sumasaludo sa kanya. Ito naman mga kapulisan mga idol. Uh, shout out sa inyong mga uh, kapulisan. So Alam ba ninyo na si Pangulong Rodrigo Duterte ang nakapataas ng sahod sa inyo? Siya ang naka uh, napakadug nagpadubli, di ba? Ang sahod. Kaya alam natin, alam ng mga taong bayan, alam ng mga senior citizen. Kaya maraming nagmamahal. Maraming nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil ang ginawa niya ay para sa bayan, para sa mga taong bayan. Kaya magdasal tayo mga idol. Magdasal tayo na sana makabalik si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa ating bansa. Buong bansa mga idol, buong bansa nanonood ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming mga kababayan natin na uh, nagdadasal na sana ay protektahan si Pangulong Rodrigo ng ating uh, Diyos na makagahom. Tama naman yun mga idol, yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sana mga taong bayan, yung iba hindi nakakaintindi. Yung iba hindi nakakaintindi sa ginagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yung iba tatawa pa. Pero hindi nila alam na yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte, ng ating Pangulo, talagang napakatindi. Gustuin ninyo na magkalat ang droga dito sa ating bansa. Okay. Gustuin ninyo na magkalat dito sa bansa natin na maraming maluloko ng mga taong bayan. Tama lang yung ginawa mga idol. Oh, marami. Maraming nagagalit kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil yun mga adik. Mga adik, mga drugs. Ang grabe no. Ay yung mga taong bayan, yung iba hindi nakakaintindi. Yung iba tatawa-tawa pa. Natutuwa dahil nahuli si Pangulong Rodrigo Duterte. Ay nako. Grabe kayo.
Hindi nyo naiintindihan yung uh, pinagdaanan. Hindi nyo naiintindihan mga idol, yung iba na mga taong bayan na hindi nakakaintindi ay talaga mga bubo yung mga taong bayan na iba. O bakit kaya mga idol, may mga taong hindi nakakaintindi? Siguro may ikli yung mga utak ninyo. Mga bubo kayo, no? Mga bubo, mga bulok, mga utak dilis, utak bubo. Gayon. Yun yan. May mga taong ganyan. Mga utak bubo, utak dilis. Ay, grabe. Grabe. Noong isang gabi, oh, may na, may nagnakaw dito sa kanto. Oh, snatch. Oh, di ba? Hindi na sila natatakot ngayon. Hindi na sila natatakot yung mga magnanakaw, yung mga drug pusher, yung mga addict, hindi na natatakot. Ay talagang mga abnormal na ngayon. Naglabasan. Naglabasan ng mga abnormal na mga tao. Naglabasan yung mga gago. Diba? Naglabasan. Naglabasan yung mga gago na mga tao ngayon. Ewan ko na lang mga idol. Grabe. Naglabasan yung mga taong gago, mga taong yung mga taong mga walang, alam niyo mga idol. Naglabasan yung mga taong walang mga kwenta, yung mga tao ah, mga gago na mga tao, naglabasan mga idol. Dahil nga Dahil nga sa namamahala ngayon sa ating bansa ay walang pakialam. Namamahala sa ating bansa ngayon ay talagang uh, walang pakialam sa mundo. Tama niyo mga idol. Namamahala sa ating bansa ngayon ay wala nang pakialam. Wala nang pakialam sa mga taong bayan. Ang iniisip nila, yung sarili lang nila. Kaya yan, paglabasan ng mga ano ngayon, mga gago ngayon. Paglabasan yung mga taong walang kwenta, mga taong bangag, labasan. Diba? Yan mga idol eh. Naglabasan yung mga gunggong. Ay nako mga idol. Grabe panahon ngayon. Talagang hindi maganda. Buong bansa ngayon mga idol nanonood kay Pangulong Rodrigo Duterte. <coughs> Excuse me mga idol. Sing tayo. Grabe. Napakabait si Pangulong Rodrigo Duterte. Isipin niyo mga idol, binuwis ang buhay Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga taong bayan. Pero mayroon pa rin mga taong bayan na talagang hindi nakakaintindi. Mas gustuhin pa nila na maraming magkalat ng mga drug lord, mga drug pusher, mga ate, na kawatan. Mas ginugusto pa nila. Ewan ko sa inyo.
Kung nasaan ang mga utak ninyo. So, grabe mga idol, panahon ngayon. Talagang napakalinis mga idol. Wala uh, mga dagom, walang mga hindi ulan dito mga idol, laging init dito. Dito sa ating bansa, grabe na mga uh, hindi nakakaintindi. Pero maraming mga taong bayan suporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pero marami pa rin mga taong bayan na hindi nakakaintindi. Ewan ko nasaan ang utak ninyo. Ewan ko kung nasaan ang mga isip ninyo. Hindi maganda yung ginagawa ninyo kay Pangulong Rodrigo Duterte. Napakatalamak ating bansa ngayon. Walang mga utang na loob. Maraming mga bangag. <laughs> Ay mga idol. Napakaraming mga bangag dito sa ating bansa. Masaya sila ngayon. Pero sa susunod, kayo na rin ang iiyak. Kayo na rin ang iiyak mga idol. Kaya kayong mga taong bayan, relax lang. Yung mga nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte. Yung mga nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte, relax lang tayo, huwag tayong gumawa ng marahas. Magdasal lang tayo para sa ating Pangulo.
Magdasal tayo para sa ating Pangulong Rodrigo Duterte na sana ay makabalik siya dito sa ating bansa. Mahal natin siya dahil tama niya, tama ang ginagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya kayong mga taong bayan, relax lang tayo. Hindi pa tamang oras ngayon. Kaya alam natin na buong bansa ngayon ay saludo kay Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming sumusuporta sa kanya. Maraming sumusuporta ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa akin mga idol, siya pa rin ang tinuturing kong Pangulo hanggang ngayon. Ang ating Pangulo ngayon ay talaga ay hindi tama yung ginagawa niya. Isipin niyo mga idol, isipin ninyo yung ginawa niya. Di maganda mga idol. Kaya shout out sa inyong lahat mga idol. Luzon, Visayas at Mindanao. Good evening. Shout out sa inyong lahat.